Pino na oh.
Ayan. Paakyat po kami ng Baguio, ay ng ano, bundok.
Pino oh. No?
Kami ng bundok, punta kami ng falls. Ayan si AJ.
Ay!
Hi. Kuya.
Sige lang.
Ayan kalabaw.
Kalabaw.
Ay baka pala.
<laughs> Kalabaw daw.
<laughs> Baka.
Alam nyo ba, ang taing to ay galing dyan sa baka na yan? <laughs> Baka dun pa tayo sa taas ah.
Ito, lo. Ito, naliligo.
Alam niyo ba, ang kalabaw na ito ay nagmula pa dyan sa ilog. <laughs> Isang oras at kalahati po kami maglalakad. Nakakapagod. Kakababa ko lang ng motor.
Documentary talaga.
I can't believe this. Ano, picture, video?
Video.
Ah, wala akong picture. Yung sinama mo si Oz dito, patay. Ang anak na yun.
<laughs> Wala pa po kami sa kalahati. Paakyat pala kami ng ano, paa ng bundok.
Kuko pa lang ng paa.
Kuko pa lang.
Kuko pa lang tayo.
Wala pa kami sa talampakan. Hinahanap po namin si Kamandag. Dito na nagtatago.
Sisip ang dana.
Dito kami sa falls. Ay, Jay!
Hoy! Kukuha na kayong dalawa.
Parang kuya.
Dito na kami! Hindi na kami makakauwi.
Kaya pag
Ay, panggasolina.
hindi na kami titira.
<laughs> Kung sino naman nakakapanood sa amin, pengin panggasolina.
Hindi nyo kami rito.
<laughs> Sunduin nyo kami dito!
Keep prepared for the battle, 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 battle. Without further ado, I'd like to introduce to you the number one, right here with you tonight, the ultimate, the ultimate. Prepare for the battle. It's battle time. Prepare for the battle. Keep prepared for the battle. Keep prepared for the battle. Keep prepared.
It's battle time.
Prepare for the battle. Keep prepared for the battle. Keep prepare for the battle. For the battle. Prepare for the battle. Keep prepare for the battle. For the battle. Battle. Keep prepare for the battle. For the battle. Prepare for the battle.